Nandito tayo ngayon sa may Secret Kitchen by M B's at titikman natin kung gaano kasarap ang kanilang mga pagkain dito. Kaya naman tara, samahan niyo ako.
Isa na namang kainan ng ating pinuntahan na kung saan dito ay mapapakain ka at mapapa-smile ka dahil sa angking sarap ng kanilang pagkain dito. At eto pa, talagang pang first class ang lasa ng kanilang gravy dito. Na kahit gravy lang ilagay mo sa kanin, ay mauubos mo ang kanin mo. Meron nga pala sila dito iba't ibang klase ng sizzling, silog meals at pulutan na talaga namang mag-i-enjoy ka sa angking sarap at lasa ng ihahain nila sa'yo.
Hi, um, ako nga po pala si Marby Manalo, ang owner, uh, chef dito sa Secret Kitchen by M B's. Uh, inaanyayahan ko po kayo na pumunta dito sa place namin para tikman yung aming mga sizzling. Uh, marami kaming bestseller, um, T-bone steak, burger steak, tsaka yung giant na liempo namin.
Solid at masarap talaga dito sa Secret Kitchen by M B's. Kaya naman pinuntahan ko ito. Saan nga ba ito matatagpuan?
Located ang Secret Kitchen by M B's dito sa Barangay two E, San Anton, San Pablo City, Laguna. Um, nearest landmark na ay likod ng Lianas.
Napa-order na nga ako at titikman ko ang kanilang iba't ibang klase ng bestseller dito.
Saan ano po yung pinagmamalaki ng M B's Kitchen?
Ah, ang pinagmamalaki po ng M B's Kitchen po ay yung mga pagkain po dito ay talaga pong masasarap at talaga pong mag-enjoy kayo sa mga pagkain dito. Ah, like mga T-bone po, mga ganun po.
Nandito tayo ngayon sa Secret Kitchen by M B's at titikman natin ang kanilang iba't ibang masasarap na pagkain dito. Kaya tara, tikman natin yan. At ito yung kanilang sizzling T-bone. At syempre, ito yung kanilang Mojus na talaga namang pagkarami-rami, ayan no. At ito naman yung kanilang sizzling burger steak na talaga namang umaapaw sa sauce. Talagang ang dami, talagang mainit na mainit pa siya, bagong-bagong luto. At syempre, ito yung kanilang sizzling liempo. Grabe, ang bango. Titikman na natin ang kanilang sizzling T-bone na talaga namang umaapaw sa sauce. Ayan o. Napaka-solid. Tikman muna natin yung kanilang sauce. Oh, grabe. Malambot and then talagang napaka-juicy, lasang-lasa mo talaga yung napakasarap na lasa ng kanilang sizzling T-bone. Oh, napaka-creamy. Mm. Tikman naman natin yung kanilang sizzling burger steak. Tikman natin siya ng may rice and sauce muna. Oh, ang sarap. Mushroom, rice, and then yung kanilang burger steak. Ayan oh, napaka-creamy. Grabe. Sumasabog yung pagka, ano niya. Yung sarap ng kanyang sauce and then yung burger steak, napakalasa. Oh. At eto naman yung kanilang ha, sizzling liempo, ayan oh. Talaga namang itsura pa lang eh napakasarap na.
Mm. Malutong and then talagang napaka-creamy na lasa. Solid na solid yung kanyang lasa, masarap. Pag kinagat mo siya, napakalutong and then sumasabog yung pagka-juicy niya sa iyong lalamunan. Talagang sobrang sarap ng kanilang sizzling liempo dito. At ito naman yung kanilang mojus. So ayan o, sausaw natin sa kanyang sauce. Ayan o. Grabe. Hmm. Grabe ang sarap ng kanilang mojus oh. Talagang lasang-lasa mo yung may pagka-garlic siya. Garlic mayonnaise.
At dahil natikman ko na nga ang mga pagkain dito sa Secret Kitchen by M B's, eh masasabi kong masarap, malinamnam at talaga namang affordable ang presyo. At talaga namang mag-i-enjoy ka pag kumain ka dito dahil gravy pa lang, ulam na. Kaya naman kung napanood mo ang video na ito ay iniimbitahan ko kayo na pumunta na dito. Dito lang yan sa Barangay Tuy, San Anton, San Pablo City, Laguna, na talaga namang mag-i-enjoy ka sa lasa ng pagkain nila dito. At siguradong ulit-ulitin mo dahil sa aking sarap. Dito lang yan matatagpuan sa Secret Kitchen by M B's.
At dahil nga natikman ko na ang mga pagkain dito sa Secret Kitchen by M B's, eh masasabi kong tunay na napakasarap at talagang maipagmamalaki ito ng San Anton, San Pablo City, Laguna.